Suspect sa panggagahasa sa isang minor de edad, arestado matapos ang isang dekadang pagtatago sa batas. Nagbabalik si Bel Custodio.
Inaaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest sa kasong rape.
Natuldukan na ang 12 taong pagtatago ng lalaking ito matapos siyang maaresto ng Valenzuela Police sa Pililia, Rizal sa salang panggagahasa.
Ito ay ini-issue ng Regional Trial Courts Branch 270 ng Valenzuela City noong September 9,
2012 na makailang beses gawin ng 45 taong gulang na suspect ang pangahalay sa nooy menor de edad na biktima.
2021 at pinirmahan.
Ito pong kaso pong ito ay nagsimula po noong 2012. Ang isang 15 anyos pong batang babae ay ginahasa ng kanilang kapitbahay na isang construction worker. Isang confidential informant nga po na nakapagturo sa kinaroroonan at pinagtataguan po ng akusadong gumahasa at nakabuntis din sa 15 anyos na batang babae.
Napabilang ang lalaki sa top most wanted ng Valenzuela City Police. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang akusado patungkol sa mga akusasyon sa kanya.
No comment po ako, ma'am.
Gayunman, hindi naman niya itinanggi na sa Pililia, Rizal siya nanirahan.
Almost 12 years.
Reklamong 3 counts of rape ang nakatakdang harapin ng naarestong suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.